Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga kakaibang nilalang at kondisyon sa mundo natin ang hindi pa rin kayang ipaliwanag ng siyensya. Kaya mula sa batang may night vision sa China hanggang sa lalaking may Highlander syndrome na hindi tumatanda, ay pag-usapan natin ang sampung pinakamisteryosong tao na may kakaibang katangian sa buong mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Batang may night vision. Isang batang mula sa China ang pinanganak na may kakaibang regalo, ang kakayahang makakita sa dilim na parang araw. Ang mga mata niya ay kulay asul na kumikislap at mula pagkabata, napansin ng kanyang mga magulang na kahit gabi o walang ilaw, malinaw siyang nakakabasa at nakakasulat. Hindi tulad ng karamihan sa atin na nangangailangan ng ilaw o kahit flashlight, siya'y kayang maglakad sa dilim na walang alinlangan, na para bang may natural na infrared vision. Noong nadiskubre ng mga eksperto ang kanyang abilidad, agad itong umani ng atensyon sa buong mundo dahil sa kasaysayan ng sangkatauhan, bihirang-bihira ang ganitong kondisyon. Ang siyentipiko mismo ay naniniwalang posibleng ito ay isa sa mga susi para maintindihan ang mas malalalim na misteryo ng human genetics. Ngunit higit sa kakaibang kakayahan, nakakamangha na nananatiling normal ang kanyang pamumuhay. Pumapasok pa rin siya sa paaralan, naglalaro kasama ng ibang bata at tinatrato ang sarili na para lang isa sa kanila. Ngunit sa bawat gabi, kapag lubog na ang lahat sa dilim, biglang umiilaw ang kanyang kakaibang talento. Isang abilidad na tila hindi dapat pagmamay-ari ng tao, kundi ng hayop na likas na nilikha upang maglakbay sa kadiliman. Ang kanyang kwento ay hindi lang tungkol sa kakaibang paningin, kundi paalala rin na ang ating lahi ay puno ng misteryo at hindi natin alam kung ano pa ang maaaring lumitaw sa hinaharap. Number nine. Pinay Bearded Lady. Sa United Kingdom, isang babae ang nakipaglaban sa tadhana nang siya ay magkaroon ng buong balbas dahil sa isang hormonal condition na tinatawag na P C O S. Karaniwan, ang mga kababaihan ay dumadaan sa matinding pressure upang tumugma sa pamantayan ng kagandahan. Ngunit sa kanya, pinili niyang yakapin ang kakaibang anyo at gawing sandata ang bagay na kinukutya ng marami. Imbes na magtago, Nagdesisyon siyang ipakita sa buong mundo na ang balbas na ito ay hindi hadlang para mahalin ang sarili. Ang hakbang na iyon ang nagdala sa kanya sa mga malalaking entablado gaya ng London Fashion Week at maging sa Guinness World Records bilang pinakabatang babae na opisyal na kinilala na may full beard. Maraming taon siyang nakaranas ng pambubuli at masasakit na salita mula sa mga tao sa paligid. Ngunit sa halip na magpatinag, ginawa niya itong inspirasyon upang maging boses ng mga taong naiiba. Sa kanyang mga social media posts at modeling career, ipinakita niya na ang kagandahan ay hindi nakakahon sa makinis na balat o tradisyonal na itsura ng babae. Siya ay naging simbolo ng katapangan, pagpapahalaga sa sarili at tunay na empowerment. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala na minsan, ang bagay na kinahihiya ng karamihan ay maaaring maging pinakamalakas mong sandata upang baguhin ang pananaw ng buong mundo. Number eight. Tree Man Syndrome. Sa Indonesia, may isang lalaki na nagsimula lang sa maliit na sugat sa tuhod noong siya ay bata pa. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang simpleng sugat na iyon ay naging simula ng isang bangungot. Unti-unting tumubo ang mga kulugo na parang ugat ng puno at kumalat sa buong katawan niya, hanggang sa halos hindi na makita ang tunay niyang balat. Tinawag siyang Tree Man dahil sa makakapal at magagaspang na tila kahoy na tumubo sa kanyang balat. Dalawang beses sa isang taon siyang kailangang sumailalim sa operasyon upang putulin ang mga outgrowths. Ngunit paulit-ulit itong bumabalik, mas marami at mas masakit. Ang kanyang kondisyon ay isang napakabihirang sakit na dulot ng genetic susceptibility sa human papillomavirus, H P V. Hindi lang kalusugan ang naapektuhan ng kanyang kondisyon, kundi pati buhay niya bilang asawa at ama. Nawalan siya ng trabaho bilang karpintero, iniwan siya ng kanyang asawa at lumayo pati mga anak dahil sa hirap ng sitwasyon. Gayunpaman, sa kabila ng lahat, ipinakita niya ang kakaibang tibay ng loob. Kilala siya ng buong mundo, hindi lamang bilang Tree Man, kundi bilang simbolo ng lakas ng isang taong pinili pa ring mabuhay at humarap sa pagsubok. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala na minsan, ang ating katawan ay maaaring magbago sa paraang hindi natin gusto. Pero ang ating kalooban ang tunay na nagsasabi kung sino tayo. Number seven. Dalagang walang braso.
Sa Italy, isang babae ang isinilang na walang mga braso at may depekto sa kanyang mga binti dahil sa isang bihirang congenital condition. Imbes na sumuko, ipinakita niya sa lahat na kaya niyang mabuhay nang hindi umaasa sa iba. Natuto siyang gumamit ng kanyang mga paa para sa mga pang-araw-araw na gawain tulad ng pagkain, pagsusulat at maging sa pagme-makeup. Ang kanyang disiplina at determinasyon ay kahanga-hanga. Hindi niya hinayaang hadlangan siya ng kanyang kapansanan para marating ang kanyang mga pangarap. Sa halip, ginawa niyang lakas ang kanyang kahinaan. Bukod sa pagiging independent, nakilala rin siya bilang atleta na gumagamit ng prosthetic legs upang makatakbo at makapaglaro ng sports. Sa tuwing siya ay nasa publiko, hindi lamang siya hinahangaan dahil sa kanyang kakayahan, kundi pati na rin sa kanyang tapang na ipakita sa lahat na hindi hadlang ang pisikal na limitasyon. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon hindi lang sa mga may kaparehong kondisyon, kundi sa kahit sino na nawawala ng pag-asa. Sa bawat hakbang ng kanyang mga paa, pinatutunayan niya na hindi braso o kamay ang sukatan ng kakayahan ng tao, kundi ang tibay ng loob at paniniwala sa sarili. Number six. Mermaid Girl. Sa Amerika, isang batang babae ang isinilang na may napakabihirang kondisyon kung saan magkadikit ang kanyang mga binti na parang buntot ng sirena. Tinawag siyang Mermaid Girl at mula pa pagkasilang, sinabi ng mga doktor na ilang araw lamang ang itatagal ng kanyang buhay. Ngunit ang lahat ay nagulat nang mabuhay siya ng lampas sampung taon, isang bagay na maituturing na milagro. Dumaan siya sa mahigit isang daang operasyon, kabilang ang dalawang kidney transplant. Ngunit sa kabila ng hirap at sakit, hindi niya ipinakitang siya ay natatalo. Sa bawat ngiti at tapang na pinapakita niya, marami ang na-inspire sa kanyang kwento. Naging tampok siya sa iba't ibang palabas sa telebisyon at naging simbolo ng pag-asa para sa mga taong may bihirang kondisyon. Kahit nahirapan siya sa kanyang kalagayan, ginamit niya ito upang magbigay inspirasyon at lakas ng loob sa iba. Sa huli, binawian siya ng buhay dahil sa komplikasyon ng pneumonia, ngunit naiwan ang kanyang alaala bilang batang lumaban hanggang sa huling sandali. Ang kanyang kwento ay hindi lang tungkol sa sakit na dinanas niya, kundi tungkol sa di matatawarang tapang ng isang bata na nagpatunay na ang himala ay totoo. Number five. Babaeng may half face.
Isang modelo mula sa Latin America ang isinilang na may kondisyon na tinatawag na unilateral vitiligo, kung saan kalahati ng kanyang mukha ay normal at ang kabilang bahagi naman ay puti dahil sa pagkawala ng melanin. Habang lumalaki, madalas siyang tuksuhin at pagtawanan ng mga tao. Tinawag siyang kakaiba at minsan ay nakaranas ng matinding diskriminasyon. Ngunit imbes na ikahiya ang kanyang anyo, ginawa niya itong tatak ng kanyang pagkatao. Sa bawat lakad niya sa runway at sa bawat litrato sa mga kampanya, ipinakita niya na ang kagandahan ay walang limitasyon. Ang kakaibang pattern sa kanyang mukha ay naging daan upang makilala siya sa industriya ng modeling. Hindi lang siya nagtagumpay sa kanyang karera, kundi naging boses din siya ng mga taong may skin conditions na katulad niya. Ginamit niya ang kanyang plataporma upang turuan ang mga tao tungkol sa pagtanggap at respeto. Ang kanyang kwento ay nagpapatunay na minsan, ang akala ng iba ay kahinaan, pero ito pala ang mismong magdadala sa iyo sa rurok ng tagumpay. Sa bawat ngiti niya, ipinapaalala niyang ang tunay na kagandahan ay hindi nakikita sa balat, kundi sa tapang na yakapin ang sariling pagkakaiba. Number four. Backward Feet Woman. Mula sa China, isang babae ang isinilang na may kakaibang kondisyon kung saan ang kanyang mga paa ay nakaharap pabalik. Ayon sa mga doktor, hindi siya makakalakad ng maayos at posibleng mawalan ng kakayahan bago pa man siya magdalaga. Ngunit kabaliktaran ang nangyari. Hindi lamang siya nakalakad, kundi tumakbo pa ng mas mabilis kaysa sa karamihan. Ginamit niya ang kakaibang hugis ng kanyang mga paa bilang sariling paraan ng paggalaw at naging inspirasyon sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Hindi niya kailanman hinayaang ituring siyang disabled. Sa halip, tinanggap niya ang sarili at ipinakita na kaya niyang mabuhay ng normal. Nagtatrabaho siya bilang waitress, namumuhay ng mag-isa, at ipinapakita na hindi sagabal ang kakaibang anyo para magkaroon ng masayang buhay. Ang kanyang kwento ay nagtuturo ng mahalagang aral. Ang kapansanan ay hindi laging nakikita sa katawan, kundi sa isipan ng lipunang hindi marunong tumanggap. Sa kanyang tapang at determinasyon, pinatunayan niyang hindi hadlang ang backward feet para maabot ang pangarap at mamuhay ng malaya. Number three. Batang tumanda agad.
Isang batang lalaki mula sa Bangladesh ang pinanganak na may napakabihirang sakit na tinatawag na progeria. Ang sakit na ito ay nagiging dahilan upang ang katawan ng isang bata ay tumanda ng maraming beses na mas mabilis kaysa sa normal. Sa murang edad na apat na taon, mukha na siyang matandang lalaki, may malalim na kulubot sa balat, nanghihinang mga buto at pananakit ng kasukasuan. Habang ang ibang bata ay naglalaro at walang iniintindi, siya naman ay nakikipaglaban sa mabilis na pag-ikot ng oras sa kanyang katawan. Sa kabila ng matinding kalagayan, ipinakita niya ang tapang at saya ng isang tunay na bata. Nakaranas siya ng diskriminasyon at bullying, ngunit hindi nito pinawi ang kanyang mga ngiti at pag-asa. Bagamat maikli ang kanyang buhay at pumanaw sa murang edad na five years old, iniwan niya ang isang makapangyarihang alaala na ang bawat araw ay mahalaga at dapat ipagpasalamat. Ang kanyang kwento ay nagmulat sa maraming tao tungkol sa kahalagahan ng oras at sa di matatawarang lakas ng batang lumaban sa isang kondisyon na bihirang-bihira sa mundo. Number two. Fish Odor Syndrome. Isipin mo na kahit gaano ka pa kalinis, ilang beses ka pang maligo sa isang araw at gumamit ng pinakamabangong pabango, ay hindi pa rin nawawala ang amoy na tila bulok na isda na nanggagaling mismo sa iyong katawan. Ito ang araw-araw na laban ng isang babae mula sa Europe na may sakit na tinatawag na trimethylaminuria o mas kilala bilang fish odor syndrome. Isa itong napakabihirang metabolic disorder kung saan ang katawan niya ay hindi kayang basagin ang kemikal na trimethylamine, kaya't ito ay naiipon at lumalabas sa kanyang hininga, pawis at ihi. Dahil dito madalas siyang husgahan ng mga tao, iniisip na siya'y marumi o walang personal hygiene. Ngunit imbes na sumuko, natutunan niyang kontrolin ang kondisyon sa pamamagitan ng pagkain at disiplina. May mga araw na pakiramdam niya ay hindi siya nababagay sa mundo, ngunit tinulungan siya ng mga taong may kaparehong kondisyon sa online community upang bumangon muli. Sa kanyang tapang, ipinakita niya na kahit ang amoy na hindi niya kayang kontrolin ay hindi makakahadlang para mahalin ang sarili. Ang kanyang kwento ay nakakapukaw ng damdamin dahil nagsisilbi itong paalala na may mga laban tayong hindi nakikita at minsan, ang tunay na kalinisan ay nasusukat hindi sa amoy kundi sa tibay ng puso. Number one. Highlander Syndrome.
Sa South Korea, isang lalaki ang nakilala bilang taong hindi tumatanda. Sa edad na thirty-four, mukha pa rin siyang isang middle schooler dahil sa kanyang napakabihirang kondisyon na tinatawag na Highlander Syndrome. Kung ang iba ay natatakot sa pagtanda, siya naman ay namumuhay na tila ba hininto ng oras ang kanyang katawan. Ang kanyang paglaki ay halos tumigil noong siya ay twelve years old, dahilan upang manatili ang kanyang itsura na parang bata kahit pa ang kanyang edad ay patuloy na nadadaragdagan. Para sa iba, tila isang biyaya ang hindi tumanda, ngunit para sa kanya, may kaakibat itong kakaibang bigat at hamon. Sa kabila ng mga mapanuksong tanong at hindi maiwasang pagiging sentro ng atensyon, pinili niyang yakapin ang kanyang pagkatao. Nakikipagkaibigan siya, nagtatrabaho at namumuhay ng normal, gaya ng lahat. Para sa siyensya, siya ay tila susi sa posibleng sikreto ng pagkabagal ng pagtanda sa tao. Ngunit para sa kanya, isa lamang siyang simpleng tao na gustong maranasan ang buhay gaya ng iba. Ang kanyang kwento ay hindi lang misteryo ng medisina, kundi isang patunay na ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa haba o bagal ng oras, kundi sa kung paano nating pinipiling mabuhay ito ng buong puso.